Wala nang hadlang sa pagkakaroon ng bagong kinatawan sa Kongreso ang mga miyembro ng ikatlong kasarian matapos formal na ideklara ng Korte Suprema ang legalidad ng Ladlad bilang party list na pwedeng lumahok sa twenty thirteen elections. Nagdiriwang ang mga bakla at mga lesbiana dahil sumabay pa sa unang anibersaryo ng Ladlad ang naging desisyon ng Korte. Sa paglawak ng Ladlad, inihayag po ni Chairperson Bemz Benedito na sumapi na rin sa kanila ang popular na T V host at star builder na si Boy Abunda, kaya mas pinatindi pa nila ang paghahanda para sa eleksyon ng kanilang magiging kinatawan sa Kongreso. Ang pagkakaroon ba ng Ladlad representative sa Kongreso ay garantyang puputol sa malubhang diskriminasyon sa mga miyembro ng third sex. Handa na rin ba ang Kongreso na tanggapin bilang miyembro ang kinatawan ng Ladlad? At ang makakamano-mano po natin ngayong gabi, Ladlad Partylist Chairperson Bemz Benedito. Magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi, Tunying.
Opo, nung pong nakaraang eleksyon, ang nakuha niyo ng boto ay one hundred twenty thousand uh, more or less. Dahil po sa ginawang pagkilala sa inyo ng Supreme Court, sa susunod na halalan kaya abutin nyo na yung uh, benchmark na two hundred fifty thousand.
Oh, yun talaga yung goal namin at uh, sinasabi nga namin sa aming mga miyembro, three seats sana for Ladlad sa twenty thirteen. Dahil nung nakaraang eleksyon, tatlong linggo lamang kaming nakakampanya dahil nga sa pambabatikos at hindi pagpayag na ginawa ng Commission on Elections sa aming hanay.
Ang tindi nga nung nangyari na yun, ano? Uh, may mga ibang party list na nag-qualify, ang Ladlad ay hindi.
Oo. Hindi, at tinawag pa kaming immoral at banta sa kabataan.
Oo. Ngayon eh, uh, inasahan nyo ba na ang Supreme Court ay uh, papanig sa inyo? Uh, ngayong ika nga, uh, tapos na yung eh, eleksyon, kung saan pa naman kayo nagtangkang uh, sumali?
Oo, inasahan din namin yon dahil ang pinagbatayan nga namin ay yung partylist system law at hindi katulad nung ginawang batayan ng Commission on Elections na ginamit ang Biblia at Koran sa kanilang desisyon sa aming hanay.
Hmm. Hmm. Sa ngayon po, sabi nyo, tatlong uh, representatives ang gusto nyong uh, uh, mailuklok sa Kongreso.
May upo. Opo.
Meron na ho ba kayong uh, naiisip kung, kung sino-sino yung tatlo na to? Kasama ba si Kuya Boy Abunda dyan?
<laughs> Kinausap na namin si Ginong Boy Abunda at uh, tumanggi na po siya na magiging nominado at tinanggap lamang niya yung posisyon bilang senior party advisor.
Hmm.
At magko-convention pa kami siguro sa katapusan ng uh, taong ito upang pumili ulit ng mga nominado.
So, uh, pero hindi ba dati si uh, Sir Danton Remoto ang...
Danton Remoto, oo.
Nandun pa ba siya? Aktibo pa rin ba siya sa grupo?
Uh, aktibo pa rin siya pero siya ngayon ay chairman emeritus na at pinasa na niya sa mga medyo bata-bata <laughs> na miyembro ng mga L o yung corona.
Hmm. Pina, eh, pinasa na ho sa inyo yung corona.
<laughs>
Oo. May mga balita po na Ah, well, ang sabi po ng iba, hindi naman na actually kailangan ng, ng ah, hiwalay na party list ah, ah, representative ang ladlad sapagkat ah, meron naman daw po mga closet ah, ah, queen dyan sa Kongreso. Totoo ba yon? Kayo ba'y kilala ba niyo kung sino yung mga kongresista na, na bading?
Hinamon nga namin yung comelec na sila ang magladlad sa mga <laughs> uh, opisyales na yon.
Hmm.
Pero uh, sa amin palagay talaga, kailangan pa rin namin makapasok dahil wala naman talagang uh, bumit-bit-bit doon sa mga interes sa mga lesbiana, bakla, bisexual at trans- transgender sa Kongreso. At hanggang ngayon, yung anti-discrimination bill, uh, sampung taon nang nakabinbin sa Kongreso.
Hmm. Ganun ha? Oh.
Oo, katagal.
Okay, ah, total nabanggit mo na yung ah, diskriminasyon.
Oo.
Ah, ano-ano bang mga klase ng diskriminasyon ang ah, nararanasan ng ah, mga ka- katulad ninyo?
Oo, marami yan. No? Yung hindi pagtanggap sa amin sa trabaho dahil kami ay tinitignan yung una yung aming gender identity at sexual orientation.
Mm.
At katulad ko, Tunying, no, nung uh, two weeks ago dito sa Wensha Spa sa Timog, ako ay nadiskrimina din bilang isang transsexual.
Mm.
Hindi ako pinapasok.
Aha.
At gusto akong ilagay doon sa male section.
Oo.
At ito ay isang paglabag doon sa aking karapatan to gender identity.
Oo.
Oo. So ito yung mga hinaharap namin na hindi kami makapamuhay ng normal sa gusto naming mga pamamaraan.
Mm. Okay. Ah, bukod doon, ano pa yung mga advocacies bukod sa ah, anti-discrimination na bill?
O, nandyan yung pagsuporta sa mga miyembro sa mga probinsya na mag-come out.
Mm.
No?
Mm.
Ito yung, kasi nahihirapan nga sila na magladlad dahil nga yung takot nila at pangamba na sila ay iinsultuhin at aapihin ng lipunan.
Oo. Meron ba kayong ah, listahan, halimbawa, o estimate man lamang kung gaano na kalaki ang populasyon ng, ng ah, pwedeng magladlad ah, sa ating bayan?
Well, uh, sinasabi nga namin na nasa ten million, no, yung estimate namin ng mga L G B T na Pilipino.
Mm. Na
Pero sa ngayon, yung sinasabi namin, makiklaim namin ng mga miyembro ng Ladlad, ay umaabot na kami ng humigit sa fifty thousand members. Uh, ito yung mga pumirma ng membership forms.
fifty thousand. Oh.
At sa online naman, uh, Tunying, ay meron kaming apat na libo na.
Ma- malaki-laki din yun. Kung ten million, ang that, that is uh, ten percent more, oh, more than ten percent of our population.
Oo. Oo, the population. Oo.
Ganun po ba?
Oo.
Eh, hindi, kayo na po ang magsabi. Bakit po ba ang isang batang ipinanganak ng mga lalaki o ipinanganak na babae, eh, nag- nagiging, uh, uh, okay lang po ba sa inyo tawaging bading? O uh, bading o kaya ay lesbiana habang lumalaki?
Oo, okay lang. Oo. Ay, yun nga sinasabi namin, na ganito naman kami uh, pinanganak ng Panginoon at dapat tanggapin ng lipunan dahil meron talagang mga pinanganak na mga lesbiana, bakla, bisexual at transgender.
Mm. Mm.
At yun ay sinasabi nga namin na hindi ito mali.
Oo.
At sana tanggapin kami ng lipunan dahil kaya din namin maging mga produktibong mamamayan tulad ng mga straight.
Apo, doon po wala tayong problema doon.
Oo.
Pero paano po yung maiklian na lang po, yung mga cross-dressers kung tawagin, na nag-tube, uh, nag, uh, nag, nagpapalda, nakabra sa publiko, uh, okay lang ba sa inyo?
Ay, uh, yun naman sinasabi namin na medyo hinay-hinay din tayo yung pag-expose ng mga ganon.
Mm.
Pero yung mga cross-dresser kasi, maging maingat din sana dahil mga tulad namin na ng mga transsexual, ito yung mga mm.
Opo.
habang lumalaki ka, kinikilala mo kasi na babae mm. yung gender identity mo.
Ito po yung huling tanong ko. Ano po sa tingin ninyo ang tatlong, ta- magbigay lang kayo ng tatlo, tatlong uh, importanteng dahilan para suportahan kayo ng tao sa twenty thirteen elections?
Kami ay may kakayahan, mm. Tunying. Kami naman ay mga honest sa tao, hindi mm. magnanakaw sa bayan at yan ay papatunayan namin. At kami ay mapapagkatiwalaan ng aming hanay na ang aming lamang interes ay maprotektahan yung mga lesbiana, bakla, bisexual at transgender sa pang-aapi ng lipunan.
Oo at hindi lang ang sagot ninyo, reproductive health bill, sangayon ba kayo?
Oo.
Ah, sangayon ba kayo sa same-sex marriage sa Pilipinas?
Sa, <laughs> sa ngayon, wala pa sa aming agenda.
Susulong niyo ba yan? Okay. Thank you. May papakita kaming larawan sa iyo, uh, Bemz.
Salamat. Sige.
Uh, ano masasabi mo sa, uh, well, sa sikat na personality nito, Ellen DeGeneres?
<laughs> Siya ay isang supporter namin.
Okay? Uh, anong ibig mo sabihin? May, may connection na siya? May contact siya sa grupo ninyo?
<laughs> Oo, dahil isa siyang lesbiana.
Oh, okay.
<laughs>
Okay. Pangalawa, Governor Arnold Schwarzenegger.
Wala pa ako masabi sa kanya kung uh, sana uh, suportahan niya yung hanay ng mga L G B T doon sa kanyang kinasasakupan.
Sa kanyang uh, lugar.
Oo.
Ito po yung pangatlo, uh, dating Congresswoman Annie Susano.
Sana sumanib siya sa amin. <laughs>
Bakit?
Alam mo na.
Pangapat, si Bibi Gandanghari.
<laughs> Ayan, uh, natulungan din siya ng ladlad at naging biktima din siya ng diskriminasyon.
Mm. Maraming salamat sa iyo, uh, Bemz uh, Benedito.